At dahil Friday ngayon guys, may schedule ngayon ng ano dito, Tuesday and Friday ang kolekta ng basura. Kaya pupunta tayo ngayon guys sa lagayan ng basurahan. Ngayon pala ay binisita, dinaanan ko din yung ano, nasa likod lang namin, yung aming mga ang aking mga tanim. Ayan, ang lalaki na naman siya guys. Lumaki na after ng ilang araw kasi naulan. Ayan, laki na ng talong ko. Ayan, marami na ring dahon yung talbos ng kamote, yung alugbati, ang tataba na. Pwede na yung bawasan sa sunod, pero maliit pa yan siya. Saka na guys, padamihin muna natin yan guys. Kaya binisita ko lang kasi nasa likod lang naman siya. Ayan din yung aking bagong tanim na luya, maliliit. Tumubo na siya. Ayan, mga sili. Yan, ang talong ay kinutkot na naman ng mga insekto. Hindi pa ako nakabili ng pesticides. Kaya medyo ano yung mga dahon. Ayan guys, samahan nyo ako guys. Mamaya tayo ay magtatapon ng basura doon sa may labasan guys. See you later!
A few moments later.
Ito guys, yung papuntang talipapa, yung maliit na mini palengke namin dito guys sa kanto. Yan yung aming mini talipapa. Bit-bit-bit-bit ko pala yung basura guys. Dito yan sa may, ayan. Dito malapit lang yan sa bahay, sa may unahan ng kanto. Dito namin tinatambak yung aming mga basura. Para kolektahin lang yan siya guys. Diyan lang yan. At ayun guys, naitapon ko na yung basura. Yan, papunta na ako sa bilihan ng karne. Gulay ang gusto namin kainin. Bibili ako ng ampalaya ngayon guys. Masarap kasi pag gulay sa umaga or lagyan natin ng itlog mamaya. Diyan guys, diyan ako nabili lagi. Malapit lang yan sa may kanto namin. Konting lakad lang. Diyan na yung mga gulayan. Marami palang klase yan sila dyan guys nagtitinda. Pili ka lang kung saan mo gusto.
Sarap. 5 piso dahon? Oo.
At nakabili na pala ako guys ng ulam. Ang nabili kong ulam ay itong ampalaya. Lalagyan ko siya ng itlog guys. Dito na ako sa may aming kanto. Pauwi na ako. Ito yung aming kanto guys.
Yan o. Yan ang papunta sa aming bahay. Yan guys, ang aga ni Kuya. Ayan guys, hindi na naman mapakali ang lola mo. Bumalik na naman ako sa likod para titingnan uli kasi parang gusto ko nang bawasan yung alugbati dyan guys kasi ang tataba niya. Yan o. Di, pag may tinanim talaga ako, minsan hindi ako napapakali. Lagi kong binibisita kasi nandyan lang naman sa gilid. Ayan na oh, ang tataba na kasi ng alugbati. Parang gusto ko nang gulayin, harvestin, pero nakakaano naman bawasan kasi medyo ano pa siya. Alanganin, sa sunod na lang pag dumami na siya ng dahon. Mapapakinabangan na rin siya guys. Ayun lang guys. Tas pumasok na rin ako kasi tanghali na, magluluto pa ako ng ulam. Buhay nanay, busy-busy talaga ako. Ang aga ko pa namang nagising, alas 3. Kaya ayun. Tas pagbungad ko, ayun, hindi pa pagpasok ko, hindi pa nakaligpit ang aking mga junakis. Yun lang guys. That's all for today's vlog. Salamat sa mga supporters ko na patuloy pa rin nanonood ng aking mga videos. Nandito lang din po ako sa inyo guys. Lagi nakasuporta. God bless po sa ating lahat. Thanks for watching. Have a nice day po sa ating lahat. God bless. Bye-bye.